Nasanay na tayo sa katagang sa una lang yan masaya. Dahil sa mga dating nadama, sa mga naunang karanasan, mga dating relasyon. Pero sa una lang ba talaga masaya? Sa una, asukal ka. Nais mong tayo ay magkita. Ako ay pinapahalagahan pa. Ramdam kong ako ay gusto mo talaga. Nung una. Ngunit habang lumilipas ang araw ay nagbabago ka na. Hindi na tulad nung una. Ang pakiramdam ay hindi na masaya. Sa akin ay hindi ka na nagpupunta. Baka pagod ka na sa ugali kong nakakasawa. Baka nga ayaw mo na. Ngunit sana ay sabihin mo muna bago ka mawala, sana ay magpaalam ka. Ayokong bigla ka na lang mawawala dahil kahit papaano tayo ay nagsaya. Ramdam kong may iba na. Ramdam kong masaya ka na sa iba. Ngunit andito pa rin ako. Wala na ang iyong paghawak sa ulo, wala na ang paghingi mo ng isang mahigpit na yakap, wala na ang pinaparamdam na nakaupo sa ulap. Nagbago ka na nga. At ako'y nasasaktan na, ngunit wala namang magawa dahil ayoko munang mawala ka. Sinusubukan ko naman talaga, ngunit pasensya dahil hindi ko alam kung anong tama. Paano nga ba? Ako ay natatakot pa, hindi alam kung paano maipakitang gusto kita talaga. Ngunit baka nga dapat lang na mawala ka. Dahil hindi pa ako handa. Dahil ayaw ko pa. Ramdam na ang katamaran mong kausapin ako, ramdam na ang pagbabago mo. Ngunit andito pa rin ako, umaasang ako ang piliin mo. Nasa akin ka pa naman, hindi ka pa nawawala ng tuluyan, ngunit malakas ang aking pakiramdam. Nawawala na ang mga langgam, nawawala na ang iyong katamisan. Dahil wala na tayo sa una na masaya ang nararamdaman. Bakit nga ba sa una lang masaya? Bakit sa una lang nadarama ang kilig at saya? Bakit sa una ka lang nagpakita ng pasensya? Bakit nung una mo lang ako tinrato ng tama? Bakit sa una ka lang naging magaling? Bakit sa una ka lang magaling?